Alas 3 ng madaling araw, may kumatok sa pinto mo, pero walang tao sa labas. At ang mas nakakakilabot, ikaw lang mag-isa sa bahay mo. Sabi nila, kapag may kumatok sa pinto mo ng alas 3 ng madaling araw, huwag mong sagutin. Si Rina, pagod na pagod na umuwi, nakatulog agad. Pero maya-maya, tok, tok, tok. Napadilat siya. "Sino yan?" Walang sagot. Sinilip niya ang orasan, alas 3 ng umaga. Tok, tok, tok. Mabilis niyang tinungo ang pinto. Nanginginig ang kamay niyang sumilip sa peephole. Wala namang tao. Bumuntong hininga siya at tatalikod na sana nang may marinig siyang malamig na boses sa likuran niya. "Huwag kang lilingon." Nanginginig ang katawan niya. Hindi siya gumalaw. Hanggang sa dahan-dahan niyang tinignan ang salamin sa gilid ng pinto. At sa refleksyon, may nakatayong babae sa likod niya. Hindi gumagalaw, hindi kumikibo, at may duguang ngiti habang ginagaya ang bawat galaw niya.